So yun guys, dito na kami nagpahinga sa pangawilan talaga. Pero dito kami parang sa maraming puno para relax. Ayan oh. Barikis and si Parji. Ayan oh. Malamig na kasi ngayon dito guys eh. Um, talagang masakit na sa kamay. Ayan, dun yung pangawilan. Dun yung spot na yun. Pupunta kami mamaya dun. Kakatapos lang namin kumain at mamaya-maya kakain ulit bago pumunta dun. Yun. Abangan na lang kung makakahuli tayo. Pero may huli na tayo, dalawa. Isang pinakamalaki at isang katamtaman. Papakita ko na lang sa inyo mamaya. Dito kami magre-relax-relax muna. Ayan o. Sa sandal lang. At barikis. Sana makabarikis mamaya. Isda. Ba't puting-puti naman dito, no? Grabing linaw. Ayan. So yun guys, bibili muna kami ng inom-inumin namin kasi eh, ganitong oras eh walang panghuli pa. Kaya chill chill yan, Parji oh. At bibili kami sa tindahan ng Japan. <laughs> Ano lang, makakabili ka lang dito sa mga convenience store at saka sa vending machine. Pupunta kami vending machine. Yun ang pangawilan. Nagapistuhan ng mga Pinoy. Kasi kanina ang panghuli, umaga at saka hapon. Simula pa kami ng alas kwatro dito ng madaling araw hanggang nag, ay may baon naman kami.
Pero may prutas pa ro.
Oh, ba't diyan kaya no prutas? Yan guys, prutas oh. Yan oh. Pero bawal yan oh.
Makain ka rin.
Oh, yan oh. Ano yan ah? Mikan yan ah.
Oo.
Uwi na tayo. Desidido kang umuwi. Ito, kinakain to. Nasabit to ni Tanda doon sa ano niya hanggang pinapa ano.
Hmm.
Guys, mga prutas dito yan oh. Pero huwag ka basta-basta kukuha kasi dito. Yan oh. Aha, prutas, libre. Nakakaano lang dito. Nakabalandra. <laughs> Nayaan lang.
Masarap na naman dito.
Uh, wala. Ito, ichigo lang. Mat yan ang matamis.
Sarap yan, par. Sarap yan, par.
Ichigo.
Chigo.
Uwa.
Oo.
Strawberry. Sarap yan. Sandaan nga lang yan doon sa atin eh.
Ba't dyan one fifty?
Malayo na eh. Travel, gas.
Tang fifty agad eh.
Itong pira nila guys oh. Walang value ng one yen.
Goyen nga, parang wala na eh. Goen. Bahala ka na sa pronunciation. Pwede sa Goen or Goyen.
Ito par goods to.
Pwede.
Dildo.
Saan?
Sure ka par? Sarap yan?
Tubig yan. Oo.
Ichigo.
Chigo.
Subok na yan.
Subok na. Subok na yan. Nasira yan par.
Uy, may barya pa. Barya.
Barya, puro sandaan na sampo lang nilaglag mo. Ayan, diba? Oh, one. one fifty yen guys eh. One. Uh, sama pang piso. Yan. Two.
Ano kaya yun dyan sa loob niyan par?
Three. Four. Five. And uh, Ichigo. Isang loob.
Diyan oh. La lakad tayo.
Dito pa pa sa? Oh, papagod.
Ganda.
Wala. Papagod pa tayo. Magpapagod pa. Diba? Yan guys. Balik na naman kami sa pisto namin. Doon. Yan lang ang buhay ng fishing group. Morikauro Fishing Group. Yan ang leader guys. Kasi maraming ano yan eh. Nagjijigging, nag ano, sabiki.
Sabiki, walang huli.
Ngayon ka lang na ano. Ay kahapon nasiruhan ka na. Kaya parang, for the first time par, nasiruhan ka.
Kahapon, zero na ako.
Buti ako may isa. Malaki pa. Na L B M pa. <laughs> Balik kami dyan.
Par ito par kinakain.
Mamaya ulit pag nangawil. Saan? Pag naka, kinakain daw ng ano, ibon, nakain ng tao. Di, babalik rin natin. Try mong kainin par.
Pag kinain.
Kain ng tao, kakainin ng ibon. Um, mamaya kakain na rin kami. Okay. So yun guys, kakatapos lang namin kumain at magpipisto na kami doon. Kasi iniwan lang namin pangangawil doon eh. At marami nang dumadating na mga Japanese or Pinoy. Ayan, kasama ko, nag-C R lang. And me, I'm Barikis. Adi, doon na lang sa dati ulit. Papunta na kami doon guys. Mamaya.